Alright, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaBeat Rides, this is the day na mag-i-install na tayo ng panibagong handle grip, panibagong accessories na naman para kay Blacky Beat, no? So yan, uh, walang iba kundi yung Hayaidesu Handle Grip mga KaBeat Rides, the Tourer, na binili natin sa ten X Motorcycle Accessories and Repair Shop sa May Caloocan, no? So yan, panibagong accessories na naman tayo mga KaBeat Rides. So tara, turuan ko kayo mga KaBeat Rides kung paano i-install tong uh, Hayaidesu Handle Grip sa Honda Beat F I version two. So simulan na natin to. So una mga KaBeat Rides, tanggalin muna natin tong uh, throttle support natin. Ayan. And then sunod natin tanggalin mga KaBeat Rides itong dalawang bar end natin, no? So ayan. So tanggalin natin tong bar end natin. So ang una natin tatanggalin mga KaBeat Rides or ikakabit yung sa left side kasi yun yung madali. Tanggalin lang natin to. Ayan, kung makikita nyo, meron akong nilagay na tape dito mga KaBeat Rides. Kumbaga, pampasikip lang, no? Balik lang natin. So malalaman nyo mga KaBeat Rides, uh, itong uh, yung para sa left side mga KaBeat Rides, itong maliit ang butas. Ito, no? So habang itong malaki dito yan sa uh, throttle, no? So yan, install na natin mga KaBeat Rides. Ayan, pag-install niyan, ikot-ikot nyo lang hanggang sa marating sa, sa dulo, no? Alright, so ayan mga KaBeat Rides, bali nakabit na natin yung left side na handle grip natin from Hayaidesu. So doon na tayo sa kabila. So tanggalin naman natin tong left side natin. So kung makikita nyo nga pala mga KaBeat Rides, nagbalik ako sa stock from Ariete, no? Kasi yung Ariete ko, binigay ko sa pinsan ko mga KaBeat Rides, no?
Yung dating Ariete handle grip natin, yung in-install natin dito. So binigay ko sa pinsan ko. Kaya nagbalik ako sa stock mga ka-Beat Rides. Kaya ngayon, bumili na tayo ng panibagong handle grip. At yun, install na natin kay Black Beat. So install na natin yung ano mga ka-Beat Rides sa may uh, right side, no. So syempre, since mahigpit nga to kasi sa may bandang throttle to mga ka-Beat Rides, lagyan lang natin ng uh, W D forty pampadulas, no. Ayan. Yun, <laughs> tanggal agad. So ayan. So itong technique dito mga ka-Beat Rides sa pag-install nitong Hayaidesu uh, handle grip, medyo tricky nga lang siya, no, kasi sa pag-install kasi nito sa may right side, kailangan mong tabasin to mga ka-Beat Rides. Itong part na to, ito tsaka itong dulo mga ka-Beat Rides, no. So kung makikita nyo kasi, meron niyang ano, uh, nakausli dito. Ayan. So kailangan natin tabasin to or liyain para mag-flat yan. Pati itong mga ano niya mga ka-Beat Rides, itong mga ito ay maliliit, no. Ano lang natin, tabasin lang natin ng konti para maipasok natin yung bago nating handle grip. So syempre gamit tayo nito yung uh, grinding tool natin mga ka-Beat Rides. So mini grinding tool natin na binili natin sa Shopee, no. So actually talaga nga <laughs> binili ko talaga to para dito mga ka-Beat Rides. Ay itong uh, grinding tool na to, no. So bali liyain lang natin to mga ka-Beat Rides para magpantay siya, para maisaksak natin maigi yung bago nating handle grip, no.
A few inches later.
Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali natabas na natin magkabilang dulo yung uh, nakausli dito, no? So yan, tabas na natin pati dito sa dulo, no? So try natin ipasok yung bagong handle grip natin mga KaBeat Rides dito sa uh, right side, no? So yan, sprayan lang natin ng W D forty pampadulas. Lagay na natin. Yun, pasok agad mga KaBeat Rides. So gamitan lang natin ng basahan. Alright. So yan, nakapasok naman siya mga KaBeat Rides, no? Ayan. So kung makikita nyo mga KaBeat Rides, sagad na sagad siya hanggang doon sa dulo. So kung hindi natin kasi tinabas yung sa may bandang dulo mga KaBeat Rides, yung naka ano doon, yung uh, parang uh, umbok doon, no? Hindi papasok ng ganito tong handle grip natin, no? So ayan. Ayan. Na-install na natin mga KaBeat Rides yung uh, magkabilang uh, bago nating handle grip. Ayan. Maraming salamat sa tulong ng ating uh, mini grinding tool. <laughs> Ayan. So tapos na yan mga KaBeat Rides. Ibalik na natin yung bar end natin, no?
Alright, so yan mga KaBeat Rides, last look lang sa in-install natin na panibagong handle grip kay Blacky Beat, which is the, ayan, Hayaidesu. Again, five hundred fifty pesos yan mga KaBeat Rides sa ten X Motorcycle Accessories and Repair Shop, no? So yung uh, link nito sa Shopee nila mga KaBeat Rides, uh, nandito rin sa video na to. Check nyo na lang din sa mga gustong umorder nito. So yan. So sa mga nagsasabi dyan mga KaBeat Rides na bakit pula daw yung in-order ko, hindi daw babadoy yung pula. Actually mga KaBeat Rides, depende kasi yan sa ano, depende kasi yan sa tema ng motor nyo mga KaBeat Rides. Kasi tulad sa atin mga KaBeat Rides, all black kasi yung tema natin kay Blacky Beat. Ayan, kung makikita nyo naman, mas lalo siyang bumagay mga KaBeat Rides, mas lalo siyang pansinin nung uh, gumamit tayo ng pulang handle grip na Hayaidesu, no? O yan, napakaangas niya mga KaBeat Rides, no?
And yet, uh, ano siya mga KaBeat Rides, uh, tumerno siya dun sa may uh, R C B natin na, na emblem, ayan, kulay pula. Siyempre tumerno din sa R C B rear shock natin at dun sa R C B airbox emblem natin, no. So yan, bali tumerno siya dyan. So hindi naman na sagwa tignan mga KaBeat Rides. Bagay na bagay pa rin.
Impression ko lang mga KaBeat Rides, uh, feedback dito sa Hayaidesu handle grip natin na bago, no. Um, ano naman siya, okay naman siya sa kamay mga KaBeat Rides, makapit din. Kung makapit yung stock mga KaBeat Rides, uh, mas konti ang ano ang nilabang neto, no. Itong Hayaidesu mga KaBeat Rides, no, na handle grip. Makapit siya sa kamay. Kaya pinili ko munang hindi mag uh, hand gloves mga KaBeat Rides para ma-share ko sa inyo maigi yung uh, uh, experience ko rito sa handle grip na to, no. Makapit naman siya sa kamay mga KaBeat Rides, no. And hindi naman siya sagwa tignan mga KaBeat Rides sa motor natin kahit na kulay pula siya, no. Bumagay pa rin kahit papaano. Ah, uh, maganda pa rin yung ano niya, yung color combination niya dito sa motor natin, dito sa motor natin, no. Ramdam na ramdam ko yung ano niya mga KaBeat Rides, yung uh, thread niya, no, yung design niya. Okay na okay siya. Hindi siya madulas hawakan, no. So yun lang mga KaBeat Rides. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa sumubaybay ng video na to, ng installation natin ng panibago nating handle grip para kay Black Beat, which is the Hayaidesu. Maraming maraming salamat ulit sa ten X mga KaBeat Rides Motorcycle Accessories uh, Repair Shop. Maraming maraming salamat sa mga subscribers natin at supporters na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Paki-follow nyo na rin po ang ating Facebook page mga KaBeat Rides para sa mga updates regarding sa motor natin mga KaBeat Rides kay Black Beat, no? Stay safe, ride safe always. Peace out.